Magandang umaga, mga kalahi. Ito po ang Apo Atman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing at nandito po tayo sa Templo Altohan ng Luntiang Aghama. Una sa lahat ay binabati ko ang mga mamamayan ng Estados Unidos or United States of America dahil nanumbalik muli ang TikTok sa inyong bansa. No? Maraming salamat sa bagong pangulo ninyo na si Donald Trump. Pero ganun pa man, sa kabila ng tagumpay ng pagkakaroon ng TikTok, ito ay isang testamento ng freedom of speech and expression sa mamamayan ng Estados Unidos, eh humarap naman kayo sa panibagong pagsubok ng buhay dahil sa pagtatalaga ng Pangulong Donald Trump na dalawang kasarian lamang ang kikilalanin ng gobyerno ng Amerika, at ito ay ang kasarian ng lalaki at babae. Dito, ikinalulungkot ko na ang inyong kasarian ay kontrolado ng inyong gobyerno. Hindi ko maintindihan bakit sa paghahanap ng dakilang kapangyarihan upang manipulahin ang sanlibutan, ay maging ang personal niyong kalayaan o nating lahat ay kailangan magpasakop sa kanilang kagustuhan, no? Pero ano nga ba ang kasarian? Ano nga ba yung bagay na makikita sa gitna ng ating mga hita? Ito yung ating mga pag-aari. Ito ay ang ating pagkakakilanlan, no? So, kung ito ay ating pag-aari, tayo ang may kapasyahan kung paano natin ito gamitin, no? Paano natin ito ipahayag sa madla. Sa pagkakataong ito, nakikita ko ang kapangyarihan ng mananakop ay talagang pilit tayong pinasusunod sa kanilang kagustuhan kahit ito ay labag sa ating kalooban. Oo, nandiyan ang mga religious, no? Mga religious or na simbahan na sasang-ayon sa kapasyahan ni Donald Trump. Pero pagdating sa kamatayan, sa huling hantong ng ating buhay, ang kasarian na iyan, kung ikaw ay lalaki o babae o kung paano mo man ibinuhay ang iyong sarili, ay baliwala na rin. Tayo ay lahat magiging kaluluwa at ang ating kaluluwa ay wala ng kasarian. Hindi na sari-sari, hindi na iba-iba. Iisa na lang po ang ating kasarian. At ito ay kasarian o pag-aari ng Panginoong Maykapal. So sana maunawaan natin na dapat natin ipagdiwang ang ating pagiging sari-sari, ang pagiging iba-iba.
No? Ito yung kagandahang ipinagkaloob sa atin ng Poong Maykapal, ang pagiging sari-sari. Kung kaya ang bawat isa sa atin ay may kasarian. O pagkakaiba mo sa ibang tao, maaaring meron din tayong pagkakatulad, pero mas malamang ay meron tayong kaibahan. At ang pagkakaroon ng kasarian ay ito ay pagbubunyi at pagdiriwang ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya atin po itong akapin. Paano mo man ipahayag ang iyong kasarian, ikaw ay mula sa Diyos. So hindi ka pag-aari ng iyong gobyerno. Kaya napakaganda na sana isipin natin, hanapin natin ang ating kalayaan, palayain natin ang sarili natin sa mga manlulupig at sa mananakot. So hanggang sa muli, ito ang Apo Atman ng Templo Antuhan ng Luntiang Aghama. Paalam.